Hello guys, good morning, good morning. Didilig muna tayo ng halaman. Natrangkaso ako kaya napabayaan ko yung mga halaman ko. Ayan, mga nanlanta na yung mga dahon. Dumilaw yung mga dahon niya, oh. Ilang araw akong natrangkaso, hindi ako nakapagdilig ng mga halaman ko. Hello guys, good morning, good morning. Kumusta kayo dyan? Pasensya na kayo, hindi ako nakaka-reply sa mga comments nyo kasi nakahiga ako, masakit ang ulo. Good morning. Start ulit tayo, mga idol. Maraming salamat. God bless.